Hello guys! So, tamang nakikita nyo, ako to, si Pelots, at welcome sa isang panibagong video. So, yeah, bago tayo magsimula, yes, nakaupo ko sa sahig. Nandito ako ngayon kasi wala kaming mataas na mesa dito. So, ano ba ng video na to? Para saan ba to? So, andito kasi ako sa Dubai. Na-curious ako kung anong mga items ang meron dito sa Jollibee Dubai na wala sa Pilipinas. Kaya ang ginawa ko, in-order ko tong Jollibee menu na wala sa Pilipinas. Wala, gusto ko lang ipakita sa inyo kung anong magiging lasa niya. So, tingnan natin kung anong lasa niya. Sana masarap. Okay, ito yung unang item natin. Ito yung second item. Meron din tayo nito. Last but not the least, ito. Ito yung last natin item. So, unahin natin yung isa sa pinaka-weird para sa akin. So, unahin natin to. So, ito yung spicy rice bowl ng Jollibee. So, ito yung tsura niya guys. Oh. Ayan. Gulay-gulay dito sa gilid, carrots tsaka cabbage. And then parang meron siyang, teka, tingnan natin yung nasa ilalim. Ayan o, para siyang merong rice na kulay orange. Parang rice ng biryani. So una natin try is itong chicken strip. Ito yung chicken strip. Ayan. Spicy pala itong flavor na binili ko. Masarap, maanghang siya, pero hindi siya ganun kaanghang. Sakto lang siya. So, try natin yung chicken na may rice. So, yung anghang niya nandun sa rice actually. Try natin yung rice na merong gulay. Aba, masarap siya. Pwede ko siyang meron tulad sa biryani, chicken biryani. Pero kasi, yung difference niya, itong chicken, kasi yung chicken niya, parang may breading. O, tapos itong una. Okay. Ano kaya itong next? Okay. So, ito na ngayon yung 3 pieces na chicken strips. So, boneless chicken to. Chicken strips. Wala rito sa Pilipinas, guys, ha. Meron siyang parang mayo na dip. So, ayan yung mayo niya na dip. Ayan yung mayo niya na dip. Ito namang chicken strip, hindi ito spicy. Regular flavor lang. So tara, tikman na natin. Try ko muna yung walang dip. <laughs> Ito ah, honestly, yung lasa niya, hindi siya lasang Jollibee. Lasa siya yung chicken sandwich na McDonald's. Ganon-ganon guys. Pero ang sarap niya, in fairness. Pero yun nga, hindi ako nakakaramdam ng kahit anong lasa ng chicken ng Jollibee dito sa chicken strip na lang. So itong dip na to is garlic mayo. Try natin.
Ayan guys. Cheers! Sarap ng garlic mayo. Naano ko dun bigla. Noong una nasarapan ako, pero parang, teka, try ko muna para sure. Ang problema sa kanya, dun sa garlic mayo, hindi ko na malasahan yung chicken. Ewan ko bakit. Basta yung garlic mayo na lang ang nalalasahan ko nung inuuya ko siya. So, tingin ko, recommend ko, try natin or try nyo yung ibang dip. Kasi yung garlic mayo talagang tinanggal niya yung lasa ng chicken. Si rice bowl is mga 7 out of 10. Bakit 7 out of 10? Kasi yung chicken niya, in-expect ko magiging Jollibee pa rin, pero hindi. Yung chicken strip alone, bigyan ko siya ng 8. Maganda yung 8 na score kasi masarap. Masarap talaga. Pwede mo siya ilagay sa burger bun. Pero kapag nilagay mo na siya sa dip, doon siya bumababa yung quality niya. Hindi mo na malalasa yung chicken. Next naman tayo, itong Jolly Wrap. So, Jolly Wrap guys. <laughs> Hindi ko na-expect na magkakaroon ng parang shawarma yung Jollibee. Pero yun nga, nandito tayo sa Dubai, so expect the unexpected. Oh, wow! Wow, guys. Sarap na tingnan, no? So, meron siyang, ayun nga, chicken ulit. Palagay ko, same siya na chicken dito. Tapos, meron siyang parang cabbage, and then may kamatis, and may parang mayo dressing. So, tara, try na natin. Ito yung masarap. Siguro dahil dun sa wrap. Simula nung dumating ako dito sa Dubai, na-appreciate ko yung mga iba't ibang uri ng tinapay nila dito. Lalo na yung mga ginagamit sa shawarma, sa mga wrap. Hindi siya kagaya ng mga nasa shawarma sa Pilipinas. Yung shawarma kasi sa Pilipinas, parang ang titigas, parang natitigasan ako na na-try ko na maraming mga parang shawarma sa Pilipinas. Iba, iba yung lasa ng shawarma sa Pilipinas compared sa actual na shawarma dito sa Middle East. So ito dito nagpapatunay. So ang galing Jollibee. Nakagawa kayo ng magandang wrap or shawarma gamit ang Jollibee ingredients. Pero yun nga, uulitin ko, yung chicken niya, hindi siya kagayang-kagaya ng chicken sa Jollibee sa Pilipinas. May parang, hindi ko alam, parang may ingredients siya na wala sa nasa Pilipinas. So, pero yun, ang score ko dito, 8.5 out of 10. So far, itong isa sa masasarap. Pero hindi ko siya masasabi ng pinakamasarap kasi marami pang mas masasarap na shawarma akong na-try. Inom muna tayo saglit, guys. Alam niyo ba guys, na itong mga ganitong soft drinks, ito to, 245 ml, 6 na piraso pag bumili ka na ito, 10 dirhams lang. Kung i-convert niyo siya sa Philippine peso, parang ang mahal kasi nasa 155 pesos.
Ang mahal, oo. <laughs> Pero kung nandito ka sa Dubai, ang 10 dirhams ay napakamura lang. Totoo yun. Alam nyo ba na ang 10 dirhams dito sa Dubai, makakakain ka na ng isang araw? Pero syempre yung parang ano na yun, tipid mode ka na nun. Pero makakakain ka ng isang araw sa 10 dirhams. Totoo yun, guys. Nagawa ko yun dito. Okay, ito na yung last. So, sa Pilipinas, meron tayong French fries. So, sa Pilipinas, hindi ko sure kung merong ibang uri ng French fries sa Pilipinas na binibenta. Alam ko fries lang. Yun lang talaga, tas yun lang. Ito, meron sila nitong, ano bang tawag dito? Ito, sa Dubai, dito sa Middle East, meron silang loaded cheesy fries. Ayan, tingnan nyo guys. Yung fries niya, <laughs> parang, <laughs> ano na, antok na yung fries niya. Sobrang lambot na parang inaantok. Hindi siya kagaya ng sa Pilipinas na malutong. Take note, fresh ko tong in-order ah. Fresh ko siyang in-order. Pero bakit parang ang lambot-lambot na niya kagad? Pero in fairness, yung quality ng fries niya, kagaya ng quality ng fries sa Pilipinas. Yun ang maganda. So, palakpakan tayo doon. Tapos meron siyang parang strips ng chicken na kagaya nung nandito, tsaka nandito, tsaka nandito. Ulitin ko, sinabi ko na kanina, iba yung lasa ng chicken ng Jollibee dito kumpara sa Pilipinas. Hindi ko alam kung bakit. Ewan ko, baka ako lang. Comment kayo sa baba kung sa tingin nyo mali ako. Kasi pwedeng yung ibang mga Pilipino na nandito sa Dubai, pwedeng iniisip na, ay, parehas lang naman lasa. Pero para sa akin, parang hindi. Ewan ko, baka ako lang. So dito sa price, bibigyan ko siya ng 7 out of 10. So take note, yung mga score ko na yun is, maganda naman yung mga score na yun. Ayoko lang ng sobrang taas na scoring kasi marami pang mas masasarap. So gusto ko kasi, since ito yung pinakauna kong vlog, na pinapakita yung mukha ko. Kasi usually, kung kilala nyo ako, ako nga pala si Pelots, eh, gaming channel talaga. So ngayon ko lang pinakita talaga yung mukha ko sa isang video sa channel ko. So going back, yung mga score ko na yun is mataas na yun. Kasi syempre gusto ko pa magkaroon ng mga future videos. Malay nyo, manood kayo tapos makahanap tayo ng mas masasarap pa lalo dito sa Dubai. Ayun ang score ko dito. Ito na yung apat na item na meron tayo. So ubusin ko na to. Pero bago ko yung ubusin, gusto ko munang i-montage para maganda yung clips. <laughs> Cheers.